Ah, good morning mga kamas. Tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Araw na naman ng Tiangge, araw ng Martes. Oh. Ang mga nagtatanong dyan, alas 5 hanggang 9 lang po tayo ng umaga dito mga kamaster. Eh, mga kaganapan niya dito sa Calumpit, Bulacan. Nakita natin kaibigan natin, oh. Kaibigan, magkano inalis yung manok mo?
2.5 lang, boss.
2.5 ba? Ano ba linyada niyan?
Ah, di ko alam.
Parang blue siya, no? Ah, nakatrobak ng bulik, ano?
Throwback buhaya ang
Ilang taon na yan? Haba ng tahi do.
Dadalawang taon pa lang.
Oh, going 2 years, so 2.5 lang mga kamaster. Oh. Bulig siya na may pagka-plus, oh. Yeah. Ganda, oh. Eh, bulig siya, bulig.
Dalawang libo tawad.
Oh, dalawang libo na pala tawad. 2.5 ang gusto ng may-ari, mga kamaster. Oh. Yeah, thank you, ah, kaibigan. Ano pa, mga kamaster. oh. Eh ba, kaibigan, magkano inalis?
Ano po, ah, 1-6.
1.3 lang.
1-6.
Ah, 1.6 ilang buwan na.
8 months.
8 months. Ano ba, Kelso?
Apo, hotel sir.
Ayan, 1.3 lang mga kamaster. Oh.
Nego.
Ah, 8 months old, oh, white Kelso. Napakamura to, 1.3 lang mga kamaster. Yan, gandang Kelso nito. 8 months old. Oh. 1.3. Ganda. oh. Eh ba kaibigan, magkano inalis yung manok mo?
1.5 na tawad.
1.5 na ang tawad. Ang gusto mo, 2,000.
Ayun, mga 1.7.
Ah, 1.7 daw, sagad nito. Ilang buwan na yan?
10 months.
10 months. Ano linyada na yan, kaibigan?
Sa Hats naka-cross
Ah, hatch na nakakross, ano? Para siyang Kelso rin, ano? Mga sinibalang, ano? Ayan, oh, 1.7 mga kamaster, 8 months old. Oh. Malaking manok to, oh. Bulto rin katawan to. Long leg ito. Ayan mga kamaster. Thank you, kaibigan. Ah, mga kamaster, pakipala na lang, pakishare natin video para marami makapanood. Mabuhay tayo natin. God bless.